Paano ba magkaroon ng isang makahulugang Advent? Pag-usapan nga natin yan dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Alvin Fabella at ngayong araw na ito, tayo po'y magnilay sa Aklat ni Mateo, chapter 11, 16-19. Ang ating gospel ay nagsisimula sa pag-aalintulad ni Jesus sa mga tao ng mga panahon niya at sa mga bata na naglalaro.
Saan ko ihahambing ang mga tao sa panahong ito? Ang katulad nila ay mga batang nakaupo sa lansangan at sumisigaw sa kanilang mga kalaro. Tinugtugan namin kayo ng plauta, ngunit ayaw niyong sumayaw. Umawit kami ng awit na pagluluksa, ngunit ayaw niyong tumangis.
Ang mga taong sinasabi ni Jesus ay matitigas ang ulo, sarado ang isip, hindi naniniwala sa ibang turo, maliban sa kanilang mga natutunan. Hindi rin sila naniniwala kay Juan Bautista,
sapagkat nakita nila si Juan na nag-aayuno at di umiinom ng alak. At ang sabi nila, sinasaniban ng demonyo ang taong yan.
Hindi rin sila naniniwala na si Jesus ang tunay na tagapagligtas, ang Mesiyas. At ang masama pa dito, sinabihan pa nila si Jesus ng mga masasamang bagay.
Nakita naman nila ang anak ng tao na kumakain at umiinom. At ang sabi naman nila, tingnan niyo ang taong ito, matakaw, lasenggo, at kaibigan ng mga maniningil ng buwis at makasalanan.
May tatlong bagay akong nais i-share sa inyo mula sa ating gospel ngayong araw na ito. Una, imbis na maging matigas ang ulo, sarado ang isip at ayaw maniwala, tayo ay dapat maging simple. Maging simple tulad ng mga bata. Ang sabi nga ni Jesus sa Mateo 18,
tandaan ninyo, kapag hindi kayo nagbago at naging katulad ng mga bata, hinding-hindi kayo makakapasok sa kaharian ng langit.
Ang mga bata ay simple, bukas ang isip at handang matuto. Pangalawang bagay na dapat nating matutunan mula sa gospel na ito ay ang halimbawa ni Mateo. Si Mateo ay isang tax collector, pero alam niya na siya ay makasalanan, kaya siya ay handang magbago at sumunod sa ating Panginoon.
Pag-alis ni Jesus doon, nakita niya si Mateo na nakaupo sa tanggapan ng buwis. Sinabi ni Jesus sa kanya, sumunod ka sa akin. Tumayo nga si Mateo at sumunod sa kanya.
Dapat ay tularan natin ang halimbawa ni Mateo. Umamin siya na siya'y makasalanan at siya'y nagkaroon ng desisyon na sumunod kay Jesus. Pangatlong bagay ay dapat magpatotoo tayo kung sino si Kristo, sino si Jesus sa ating buhay upang mas maraming tao ang makakilala sa Kanya. Yan ang ginawa ni Andres nang una niyang makita si Jesus.
Unang hinanap ni Andres ang kanyang kapatid na si Simon. Sinabi niya rito, nakita na namin ang Mesiyas.
Kaibigan, huwag maging matigas ang ating ulo, saradong isip at hindi naniniwala sa mga turo ni Jesus. Ang dapat nating gawin ay ang tatlong bagay na aking shinare sa inyo. Una, maging simple, magkaroon ng desisyon na magbago at magpatotoo kung sino si Kristo sa iyong buhay.
Na-bless ka ba ng pagninilay na ito? Paki-like mo naman at paki-share mo sa mga kaibigan mo. Itag mo yung mga pangalan nila doon sa comment section sa baba. Tulungan mo kaming magbigay ng pag-asa sa mas maraming tao. God bless your week!